Ngayong araw nga pala guys ay napadpad tayo dito sa Cartimar. Kahit saan nga pala tayo tumingin dito ay napakaraming isda at aquarium. Sa wakas nga ay nakakita na tayo ng totoong Nemo. Hindi nga pala isda ang binili ko dito kundi itong crayfish. Nagandahan kasi ako sa kanila dahil sa kanilang kulay. Lalaki at babae na nga pala ang binili ko para makapagpadami. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala guys ay papunta tayo ng Maynila. Ihahatid kasi natin si Angel dahil merong aarkila sa kanya. At dahil maaga pa naman bibili tayo ng almusal sa McDo. Medyo kumakalam na rin kasi ang sikmura ko dahil hindi pa tayo nag-aalmusal. Medyo malayo pa kasi ang ating pupuntahan kaya kailangan natin ng pampagising. Dito na nga pala tayo dumaan sa Skyway para mabilis. Nakakalungkot man pero kailangan ko na muna magpaalam kay Angel. Dahil nandito na rin tayo sa Maynila, pupunta tayo ng Cartimar. Titingin kasi tayo doon ng mga isda na pwede nating mabili. At dahil wala nga pala tayo masakyan, sasakay na lang tayo ng habal-habal. Napaka-convenient kasi nito at mabilis tayo makakapunta sa ating paroroonan. So paano guys? Tara! Dahil Sabado nga pala ngayon, napakaluwag ng kalsada at walang ka-traffic-traffic. Ngayon ko nga lang din pala ulit naranasan umangkas ng motor. Palagi na lang kasi akong driver at hindi ako nakakaangkas. Agad na nga pala namin narating ang Cartimar. Maraming salamat nga pala kay Kuya Johnson dahil safe kami nakarating at walang anumang aberya. Medyo matagal-tagal na rin pala akong hindi nakakapunta dito. Kapag pumupunta kasi ako dito, damit at sapatos lang ang binibili ko. At dahil nahiligan ko na nga palang mag-alaga ng isda, pupunta tayo dito sa mga pet shop. Pagpasok ko nga pala dito sa loob, tatambad sa'yo ang napakaraming aquarium at mga isda. Kaliwat kanan kasi dito ang nagtitinda ng ornamental fish. Kahit saan nga pala ako tumingin ay puro isda ang aking makikita. Magsasawa ka nga pala dito dahil napakarami ditong binebenta. Meron dito mga gapi, molly, danyo at kung ano-ano pa. Pumasok pa nga pala ako dito sa bandang loob para makakita ng iba't ibang klaseng isda. Dito lang pala tayo makakakita ng R T C o red tail catfish. Short body na nga pala to at lumalaki ito ng todo. Ito naman ang tinatawag na discus. Buong akala ko nga sa saltwater ito nakatira. Sa freshwater pala sila nabubuhay na parang angel fish. May nakita nga rin pala ako dito mga parrot at Oscar fish. Napakaganda nga pala nilang pagmasdan dahil napakatingkad ng kanilang kulay. Sa mga naghahanap naman ng betta fish dyan, meron din sila dito. Lahat nga pala ng betta fish dito ay nagkakahalaga ng fifty pesos lang. May nakita nga rin pala ako dito albino red na Oscar. Habang lemon Oscar naman ang tawag dito sa kabila. Nakakatuwa lang dahil yung may-ari ng pet shop dito ay ating followers. May mga koi fish nga din pala silang binibenta. Nakita ko nga rin pala dito si Ponyo. Bibili sana ako nito kaso lang baka kainin ng ating mga monster fish. May mga alligator gar nga din pala dito at arwana. Sa wakas nga ay nahanap na natin si Nemo. Grabe guys, sobrang cute nila at mukhang napakasarap alagaan. Saltwater nga pala ang kanilang tubig at naninirahan kasama ng mga corals. Bibili sana ako, ang kaso lang problema natin ay lagayan. May nakasetup na nga pala ditong binebenta, ang kaso lang hindi ko kaya ang presyo. Kompleto na nga pala dito dahil nagbebenta na rin sila ng bato at driftwood. May mga halaman na nga rin pala dito kagaya na lang ng aquatic plants. May nakita nga pala ako dito mga halaman na para bang dinidiligan. Napakaganda nga pala nilang pagmasdan na para bang umuulan. Ito nga daw pala ang tinatawag na Anubias. two hundred fifty to seven hundred pesos nga pala ang presyo nito, depende na lang sa laki. Dito nga pala matatagpuan yan sa number twenty-one. May nakita nga rin pala ako dito mga crayfish na kulay pula ang kulay. Matagal ko na nga pala silang hinahanap kaya naman tayo ay bibili. Kakailanganin ko nga pala ng lalaki at babaeng crayfish. Magbe-breed kasi tayo nito at kailangan natin magpadami. Pwedeng pwede nga daw pala ito isama sa ating ref tub. May mga crayfish na kasi tayo doon, ang kaso lang hindi ganito ang kanilang kulay. Mga A A R C kasi yun na tinatawag na Australian Red Claw. Meron din pala ditong bata na nakakilala sa atin na ating followers. Mga fish keeper nga din pala sila kagaya natin. Bumili na nga rin pala tayo ng red tail catfish na isang peraso. Kaya naman guys, masayang masayang uuwi si Kuya Boy Machonurin. Dumaan din pala ako dito sa bilihan ng mga sapatos. Bibili kasi tayo ng shirt para sa araw-araw na panggamit. Bukod kasi sa maganda na quality pa ang mga tela dito. After ko naman mamili, may makikipagkita sa aking followers. Ipapaampon niya na kasi yung alaga niyang pagong. Ayaw niya na nga pala magpa-video kaya hindi na natin siya nakuhanan. Kaya naman guys, uuwi na ako sa aming probinsya. Big big shoutout na nga lang pala sa ating followers na nagbigay sa atin ng pagong. Buhay pa naman to at gumagalaw at maganda ang pagkakabalot. Nakakapagod nga pala ang araw na to kaya bumili tayo ng makakain. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!